Hello, maayong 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 hapon mga boss. Kumusta mo sa inyong kahaponong karon? Congratulations sa 564. On the spot na pud ta mga boss karong adlaw. Wa na pud ta masiro, no. Congratulations sa eskalera nato mga boss, no. Always gini na ako gina-remind sa inyo ha mga boss. Ang ato ang eskalera, ingon ko sa inyo ha, ay bug kumpiyansa sa eskalera, no. Sige lang gid ko remind sa inyo ha, og sige na ako nagbalik sa inyo ha mga boss. Ang 564 gahapon ako po ning gihatag, no, sa inyo ha. Congrats boss, congrats sa mga naka-pick, no, o nakalantaw sa ato ang upload na video ganihang buntag. Congratulations sa inyuhang tanan. Kung naka-pick mo ani atong eskalera karon on the spot, jud karon natong eskalera, okay? So pahabol ta mga boss karong 5 PM, no, basin di ay makachamba na pud ta. Og disclaimer lang mga boss ha, wa tay sure win nga rin mga boss ha. Ato kay guide ra ni mga boss, mga probables only ra ning atong gipanghatag na mga kombinasyon nga rin ha. Disclaimer lang, may na magsinabtanay ta ninyo, no. Before ta mag-start mga boss, palihog una kog tuplok sa ato ang like, no. Like, palihog og tuplok sa atong like mga boss, og subscribe na rin dito sa ating YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Palihog ko mga boss, aron ma-recommend ta sa nilolo. Palihog og tuplok sa like, no mga bossing. Maghatag ko karon mga boss og pahabol karong 5 PM draw. Abay lang ninyo, sabay lang ninyo mga boss, sa mga ganahan lang ha. Sa mga ganahan lang mo abay. Abay lang yung mga boss atong pahabol karon ha. Disclaimer lang, wag gyud tay sure win mga boss ha. Guide lang ni ato ang mga gipanghatag dire, okay? Mayo nang magkasinabtan ta, una ta maghatag og mga guide. Always jud ko nag-remind sa inyo ha, na kini ato kay probables lang ni, base lang ni sa ato ang mga guide na ginabuhat mga boss, no. Okay? Taga-adlaw day ko sa mga wala pa makakuan mga boss, wala pa makahibalo o sa makalantaw, makabatian ni ako ang tingog. Taga-adlaw ko naga upload og mga video na sama ani mga boss. Sa mga ganahan lang, no, musabay sa atong mga kombinasyon, sabay lang ninyo sa mga ganahan lang ha. Okay, magsugod na ta mga boss, di na ta maglangan-langan kay hapon na. Okay. Ato nang sugdan mga boss ha. Ang una natong pahabol mga boss, ang una natong pahabol karong 5 PM. 5 PM draw ni mga boss ha. 5 PM draw. Pahabol natin sa 5 PM.
Okay. Wait lang ha, wait lang, wait lang. Okay, unang kombinasyon nato mga boss kay 6 4 3. 6 4 3 mga boss. Pag target rumble mo ani ha. Og tuwaron na 9 4 3 na mga boss, okay? 9 4 3 og tuwaron na ni Lolo, ha? Inga na yung diskarte mga boss ha. Og tuwaron gani Lolo na kita gani mo size, mo nang gingon ako sa inyo mga boss, pag kita gani mo mga size, tuwara na ninyo mga boss, okay? Og nakita mo 9, tuwara po na ninyo. And the seconds na sunod na to na kombinasyon mga boss kay 5 6 3. 5 6 3 mga boss. Okay? Kita ba mga bossing? 5 6 3. 5 6 3 mga boss. Ang tuwad ana kay target rumble mo ani mga boss ha. Okay, ang tuwad ana kay 5 9 3 mga boss. Pero ato ning sindikatuhon mga boss ha. Atong sindikatuhon 2 2 4 gap and then 7. Okay mga boss. Makakabuo tayo ngayon ng 4 2 7 mga boss na kombinasyon. Respetare mga boss. Okay? Disclaimer lamang boss ha, what I sure win, what I sure win ha. Og ayaw hutdag patad ang ato ang gipanghatag na kombinasyon karong hapon mga boss ha. Pagpili lang mo usa ka buok na kombinasyon maoray pati mga boss, okay? 4 8 5 mga boss, 4 8 5, okay? Target rumble. 4 8 5 versus 7 3 5 mga boss, okay? 7 3 5. Target rumble mo ano mga boss ha. Okay, last mga kombinasyon natin boss para karong 5 PM. Ay, kung ganahan tayo mo ani mga boss ha, ako lang i-appeal ang 955. Wala na ako ni ma-appeal kanina ang 955. Basiganahan mo sa 955 mga boss ha. 955, basiganahan mo aning 955 kasi basing mo sunod sa, kita ba mga boss? 955 mga boss, basiganahan mo ana, respetare lang ninyo mga boss ha. Basing mo sunod sa dire oh, sa 564, respetare lang ninyo mga boss ang 955, okay? 955. Og kini siyang 01, 501 mga boss. Respetare lang ang 501 mga boss ha. Yan. Respetare niyo ang 501 mga boss. Basig mo sunod na sa 564. Okay mga boss.
Okay, last kombinasyon mga boss. 4 6 2. Balik nato ng 46 mga boss. 462 pag target o rumble mo ani mga boss. Okay? 462 pag target o rumble mo ani mga boss ha. 462. Ang tuwad ani mga boss kay nigawas na ha. Ang tuwad ani na 962 962, ay mali. Ang tuwad ani 942 pala nigawas na, pero respetar rin ninyo mga boss kasi basig di ay mo kuan, basig di ay mo balik no. Mo back. Okay? Respetare lang ninyo mga boss. Ang shadow ani mga boss kay 9 917. Okay? 917 mga boss, respetare na karong 5 PM ha. Ang kauban ni mga boss kay ito. Respetarin ninyo nga ron boss ha. Ang hot ang 78 mga boss ha. 78 78 78 78. Wait lang mga boss. 785 mga boss. MC ini mga boss ha. 785 kini mga boss, MC ini. Respetare lang yung 785 mga boss ha. 785 MC na, respetare lang ninyo ay magkumpiyansa mga boss. Palihog lang ko mga boss o grumble mo ha. Ani sa ato ang mga kombinasyon karong 5 PM basin dai makachamba na pud ta no. Okay? Basig makachamba na pud ta mga boss no. Lubag ani mga boss na kini ha. Ako na naghihatag ng mga kombinasyon mga boss ganina buntag. Palihog dai kog balik mga boss, lantaw sa ato ang gi-upload na video ganina buntag kay ito dito ato mga hot combination mga boss ha. Pero kini siya tong mga gipahabol mga boss, gipahabol karon mga hot po ni siya, mga kombinasyon. Kaya ayaw mo kumpiyansa, okay? Okay boss, palihog kog like mga boss before ta mag-exit no. Palihog kog like sa atuang video. And then subscribe na rin. And then paki-hit na nga ating notification bell dyan para ma-notify kayo araw-araw, okay? At paki-subscribe na rin boss dito sa ating ano ha, sa ating YouTube channel mga boss na BOSSREN3DVLOG. Okay mga boss, ma-exit na ko og daghang salamat sa mga naglantaw sa ako ang video na gina-upload adlaw-adlaw. Maraming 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 salamat po sa inyo talaga. Okay mga boss, exit na ko. Yun lang po. And God bless. At sana po manalo po kayo ngayon ulit. Okay? Thank you so much po sa paglantaw sa ako mga video. Okay, okay? Okay boss, exit na ko. Bye-bye.